Yan, napakaganda dito, oh. Ibang, all, almost the same yung mga houses, yung dadaanan mo. Diba? Pero, ganda siya. Tas mapuno, mas malamig. So, another park po ito. So, mas okay naman siya. At yun, lakad-lakad. Although, maano siya, mahamog, ay ma, ano tawag dito, mayumid. Mainit, pagpapawisan tayo. Dito, ang pawis. Talaga naman. Pawis, pawis. Yan. Yan yung daan, okay? Ay, nako, thank God pa rin, no? Buhay O F W talaga. Yan, gulong ng palad. Kailangan mm, mapalayo sa pamilya, kailangan mag-work para kumita, para may magastos, diba? Siyempre, plano na rin ng Panginoon niya kasi pinag-pray naman natin na makaalis. Marami ang gusto umalis, diba? Marami ang gusto mag-abroad. Pero pag nasa abroad ka na, yung hirap talaga, no? Dami mong kalaban, kailangan malakas yung spirit mo, malakas yung pananampalataya mo. Yung talagang madiskarte ka dito kung paano ka mabuhay, no? So, yun. Siyempre, yung iba talagang salamat na lang kasi kahit papaano mababait yung amo. Minsan talaga may sumpong, di ba? Pero it's normal. Pero yung iba talagang mas kawawa sila, di ba? But I hope na sa mga kapwa natin O F W, magkaroon kayo ng magandang amo. Kaya mabait sila dahil tao din tayo, may feelings, nasasaktan, nahihirapan, di ba? Nawa na maramdaman din nila yung mga hirap-hirap natin. So, yan po yung may share ko ngayon. So, may the Lord God bless you and keep safe mga O F W, especially sa Israel, mga kapwa nating kababayan, mga O F W doon. So, it's a big trauma sa inyo. Talaga nahihirapan. But, um, keep on praying lang, nawa nasa maligtas pa rin kayo. So, salamat. God bless you all. Bye for now.